Alright, 6:18 ng umaga. Balikan natin ating naudlot na linya kanina. Nawala si assisting exorcist ng Archdiocese of Manila, si Father Ramon Unson Merino. Father Mon, magandang umaga po sa inyo, sir. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB, Father. Ano ba? Remote 1. Oh, nakataas naman. Okay, adjust natin ng konti. Hindi naman na kailangan ng exorcist sa linya ni Father Mon. <laughs> Siya na mismo. Father, pakikast mo nga kung ilang demonyo nasa linya natin. Araw-araw na lang, lagi na <laughs> nagkakaproblema signal namin sa DZBB. Father Mon, good morning po sa inyo. Salamat sa pagtanggap po sa aming tawag.
Good morning po, Orly. Good morning po sa mga nakikinig.
Napakinggan na kita minsan sa isang interview at ako'y pinalad na mangyayari ito dahil isa rin talaga sa hindi natin maipaliwanag kung ano ho ba yung mga dahilan, ano yung mga maaaring nasa likod nitong pagkakapossess. Naku, daming pelikula na nito eh. <laughs> May Emily, hindi maipaliwanag.
Marami na po, marami. Oo.
Yung iba sinasabi na baka may mental problem o mga dahil na rin sa karamdaman.
Oo.
Not necessarily sila sinasaniban.
Oo.
Pero sa inyong experience as an assistant exorcist, ano mga dapat nating unawain po dito?
Oo. Oo. Sir Orly, unang magandang unawain na sa mundo nating kinagagalawan, may nakikita at hindi nakikita.
Mm-hmm.
So, yung mga basics po yan.
Mm-hmm.
Tapos sabi nga ni St. Paul, ang pinakamatinding digmaan ay nangyayari, nagaganap sa hindi nakikita.
Mm-hmm.
Spiritual warfare. Alam niyo po, bago masaniban isang tao, kailangan po ng entry point yan. And typically, sa mga cases po na aming na-handle, number one, yung dwelling into the occult.
Mm-hmm.
Ikalawa, intense anger and unforgiveness.
Mm-hmm.
Ikatlo, trauma. And ikaapat, sexual sins. Yun yung po ang apat usually na mga opening po. Kasi bago ho ma-pray over ang isang tao, natignan na ho na yan ng psychiatry, psychologist, tinignan na rin ho yung history ng taong iyon. At oo, minsan psychological, minsan spiritual, minsan pareho ho. So yun po ang mga iba-ibang mga cases na na-handle po namin.
Parang iba medyo nagkakaroon dito ng parang kahit paano pagdududa dahil sasabihin nila, naku, modern times na to, wala nang mga ganyan. Siguro ito mga dati mga panahon, ang dami nating ine-entertain, lalo na yung mga may mga pagpa-practice ng mga pagan belief or pagan tradition.
Oo.
Pero ngayon wala na yung mga ganyan. Ano ho bang sa inyong siguro experience na rin?
Oh.
Bakit kahit sa ganitong modern times eh, may pero anong ginagawa, ano ang kalimitang inyong nasasaksihan sa isang napopossess na individual?
Opo, maganda yan sinasabi, modern times. Ang malungkot, sa panahon ngayon, modern times kung tawagin, lumalayo na ang tao sa Diyos eh. Diba? Hindi na ho katulad ng dati. Tapos, siyempre, maghahanap na ibang spiritual yan.
Pumunta na lang ho kayo sa internet, ang daming opening of the third eye, tarot card reading, crystal healing.
Yan, oo.
Eh pag pinasukan ho ng mga, lalo-lalo yung mga kabataan, entry point ho yan kasi occult practices ho yun.
Oh, how to perform witchcraft. Yan, may mga ganyan. Kasi nakapapanood ng mga pelikulang mala Harry Potter.
Oo, na parang ang Hollywood ngayon ginawang parang amoral o tinanggal yung sense of evil ng mga witches, mga vampire. So parang sa mga bata, okay lang, okay lang to dwell kasi parang napapanood ho namin ito sa pelikula eh. So yun ho malungkot. Kaya din ho naman, ang dami naman ho namin cases din.
Tama ba yung mga kalimitang nakikita natin na sa isang napopossess na parang babae pero boses lalaki, tapos lumulutang sa ere, umiikot ang ulo, mga ganyan ba?
Opo, opo.
Nakasaksi na, naka-experience kayo ng ganyan? Nakakita na kayo ng ganyan, Father Mon?
Yung boses na nag-iiba, yes.
Mm-hmm.
Yung reaction to the sacred, yes. Tapos yung extraordinary.
Nagle-levitate.
Levitate hindi pa, pero meron kami isang case, nag-contort yung body for 40 minutes na alam mo, humanly speaking, hindi naman possible eh.
Mm-hmm.
Yung ibang kasamahan ko nakakita na levitation, yung contortion of the body, usually naman yan mga diversionary tactics ng devil yan kasi while you pray over, parang lilinlangin ka, pero tuloy-tuloy lang ho ang pray over para yung mapalaya yung taong nasa niban.
Mm-hmm. Sa inyong mga nasaksihan, humantong ba talaga ito sa pagkamatay ng ibang tao?
During the pray over, wala ho.
Mm.
May cases ho kami na yung isang tao ay nakakarinig ng boses, pero ang nangyari ho kasi, Sir Orly, alam nyo, yung pray over is only one thing eh.
Mm.
Kailangan talaga ng pagbabagong buhay eh. Pero kung hindi naman nagbagong buhay, babalik at babalik yung masamang espiritu kasi may opening na naman ho yan. Kaya sinasabi ho namin, you always have to be in a state of grace. Magsimba, magrosaryo, confession, very important. Eh, alam naman natin para sa ibang tao, hindi madali yan. Bumabalik sa dating mga maling gawain. Kaya natatagalan ho yung paghihilom. Yung iba parang hindi na nakakayanan. Meron ho kami isang case, suicide ang nangyari.
Mm. May pagkakataon ba, Father Mon, na minsan ay nagdadalawang isip ka, hindi ito possession, kung hindi parang may karamdaman o merong mental issue. Na nagdadalawang isip kayo kung ito talaga sinasaniban o parang ano lang, medyo may something has flipped dun sa isang tao.
But before we pray over po, natignan na ho yan ng psychologist at psychiatrist. Eh.
Yung tulad ng binabanggit nyo kanina, bago dumaan sa inyo, actually kayo mismo meron kayo pwedeng tinatawagan eh, no?
Yeah. Meron.
Pakicheck nga ito para makasiguro tayo. Meron kayong ganyan, ano po, the proseso?
Oh. Pero usually, oh, Sir Orly, yung giveaway dyan, pag may occult practices, kasi merong mga karamdaman na physical, pero pinaluluwa ng espiritu kasi may opening eh. So, parang tinatanggal ho natin yung elemento ng spiritual para magamot ng mga doktor. Kasi may mga karamdaman na pag diniagnose ng doktor, parang illogical at parang mahirap paniwalaan ba't may ganito. So baka yun, may chances na may spiritual component po yun.
Actually, kaya po kami napatawag dahil nung Biyernes, pinag-uusapan namin itong ganito mga paksa, yung paano alalahanin yung mga mahal sa buhay. May nagmumungkahi, baka pwede lang sigurong i-text, baka itinetext na lang, ano. Eh, <laughs> may, yung pagkakataon minsan na tulad ng binanggit nyo kanina, may mga sumusubok at inaalam kung makakausap pa nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Ang nangyayari magkaminsan, pag tumawag, eh, akala nila, doppelganger pala o ginagaya lang siguro kung ano man yung nalalaman o gawin ng kanilang namayapang mahal sa buhay.
Oo.
Pero ibang entity pala iyon. At sa pagnanais silang makausap o malaman siguro kung anong sitwasyon ng namayapang mahal sa buhay, eh nagkakaroon ng pagkakataon sila mismo napopossess ng espiritu ng kanilang tinawag. May mga ganun bang mga insidente?
Kasi ang nangyari ho dyan, Sir Orly, binigyan mo ng opening yung spirito sa iyong buhay eh. Number one, sa Bible, no divination, no seances.
Mm-hmm.
Kasi totoo yun. You never know the spirit that you will come in contact with. Bihirang-bihira yung espiritong bumabalik dito para may parating na mensahe. Kaya may ibang usually mga medium, bukas ang third eye ho niyan, they see spirit, they send the message.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siyempre para sa pamilya, big deal ho yan.
Opo.
Pero in the cases that we have handled, hindi ho yan ang spirito, hindi yung spirit, kaluluwa po ng namatay. Espiritu yan ng masamang entity na nagpapanggap na kamag-anak na pumanaw.
Alam niyo, maganda rin sa inyong mismo manggaling, sa inyong mga experience as an exorcist, yung papaano ba talaga, ano ba talagang gusto?
Oo.
Ano ba ang dapat na maaring maibigay natin sa ating mga mahal sa buhay na namayapa?
Oo.
Kinakailangan ba magsindi tayo ng kandila tuwing undas? Kinakailangan ba na alayin natin sila ng mga masasarap na mga pagkain na <laughs> maaaring masira lang?
<laughs>
O kinakailangan ba na sila'y inaalaya? Ano ba nararapat? Ano ba ang dapat nating malaman pa bukod na lamang doon sa ating pag-alaala sa kanilang mga legasiya, sa kanilang magandang nagawa at pag-aalay din ng panalangin siguro, Father Mon?
Oo. O kasi, Sir Orly, pag namatay po yung tao, tatlo po mapupuntahan niya. Number one, langit.
Ikalawa, purgatorio, paglilinis. At ikatlo, impyerno. Pag ang tao ay napunta sa impyerno, although talagang gagawin naman ng Diyos ang lahat para sa ating kaligtasan, pero nasa atin din naman yan kung paano tayo mamumuhay sa lupang ito, eh wala nang halaga yung ating mga panalangin. Pero kung ang tao ay nasa purgatorio, nililinis yung kanyang mga kasalanan, napakahalaga ng ating mga panalangin para maibsan ang kanilang paghihirap sa purgatorio. Paglilinis, yan ho ay nakasulat sa 2 Maccabees verse 46. It is very noble to pray for the dead. Ayun. So yun po ang ating ginagawa. Yung pagkain ng pagkain siguro hindi na ho kasi espiritu na ho yan eh. Prayers are the most efficacious. Pag ang pinagmimisa, very efficacious. Oh, yun ho. Pero yung mga pagkain siguro, kung ano yan eh. Ibang filosofiya na ho yan eh.
Kahit naman siguro sa mga simpleng kaalaman, alam natin talaga, kahit tayo nabubuhay pa eh, pag alam natin na may nakakaalala sa atin dahil meron tayong nagawang kabutihan sa ating kapwa, kahit buhay ka pa, natutuwa ka eh.
Oh.
Lalo siguro kung espiritu ka na. <laughs> Natutuwa ka na pag may...
Opo, opo. Yeah.
Kaya nga, hindi kaya ang nangyayaring flood control controversy daw, ito'y possession o ito'y <laughs> addiction lang sa pera? <laughs> But di kayang lutasin yan ni Father Ramon Merino.
<laughs>
Kasi depende yan <laughs> sa official na involved sa flood control controversy, Father.
Alam niyo po, sa Mexico, ginawa ho yan ng mga exorcist eh.
Hindi nga. Yung mga corrupt, in-exercise nila yung mga corrupt.
Pero yung ang nag-request ho kasi, I mean, ang aming pray over will only take into effect pag nag-request mismo yung pinuno na isang opisina, isang pamilya, isang organization.
Aba. Okay.
Oh, kasi kunya eh, pagbabalik loob na sa Diyos eh. Again, sa mundong ating kinagagalaw, may nakikita at hindi nakikita. And we have seen that office of powers are usually infested kasi maling desisyon nila, apektado ang napakadaming tao.
Ba talaga?
Napakatindi ng temptation sa mga office of positions and powers.
Oo, eh parang ano, parang minsan eh hindi lang pala yung parang mga Amityville Horror na bahay ang napopossess, pati tanggapan pala ng gobyerno at ang nangyayari, hindi nakapapatay pero kinukuha ang pondo ng bayan. <laughs> Pwede pala idaan yan <laughs> sa mga exorcist pala, Father Mon.
Hindi.
Sa Mexico.
Of course, bago niyan, confession. Kung talagang pagbabalik loob, confession ho muna. Ikalawa, itama yung mali. At ikatlo, yung office, binabasbasan din yan kasi spirits can infest an office, a house, or a building, and they can influence the emotions of the people in there. Eh.
Ito pa, panghuli na lang talaga ito, Father Mon. May mga nakakapansin kasi na pag yung parang Pablo Escobar syndrome.
Na?
Yung mula sa masama, pag kumita, mamamahagi ng pera sa kapwa, at sa tingin nila, eh, na ano sila, na-absolve sila sa kanilang kasalanan dahil nakatulong sila.
Oo.
Dito naman, meron din ganong ginagawa, kumita ng sa pangungupit because of yan, yung pagkuha ng pera ng pondo ng bayan, tapos mag-share sa simbahan. Bibigyan ng sasakyan ng simbahan, <laughs> magpapagawa ng kapilya.
Oo.
Na-absolve ba nito yung kasalanan ng isang tao? Para lang siguro sa mga maaari nakikinig sa atin na yun ang kanilang common notion. Parang Robin Hood yun. Parang kunyari gumawa ng Robin Hood sa kapwa.
Oo. Oo. Magandang Orly, sa Bible may scenario dyan eh. Si Kristo pumunta sa bahay ng isang makasalanan. Ano sabi niya? "Lord, I give half of my belongings to the poor. If I have defrauded anyone in the least, I pay him back fourfold." Ibig sabihin, may pagbabago eh. Pero ito, kung magnanakaw ka pa rin, magbibigay ka, nanakaw pa wala.
Hindi naman nagbago.
Eh, <laughs> alam ng Diyos ho yan. Kita ho ng Diyos yan. At alam na mamatay.
Kahit bigyan ng SUV yung pare, <laughs> hindi siya maliligtas.
Pati yung pare nagkasala.
Ay, yun pa. Alam niyo, yan ang siguro magandang topic next time. Ang pagtanggap ng ganyang mga donasyon ng mga pari mula sa alam naman natin na involved sa katiwalian.
<laughs> Oo.
Okay lang siguro kung hindi alam, pero siguro kung halimbawa, yan, nalaman mo, oy, galing kay, ano to, galing kay congressman, galing kay mayor, kay governor, senator, the engineer itong sasakyan na ito.
Oo.
Abay, involved pala dito. Sorry yan. Eh, yun siguro baka pwede na, ano, Father?
Ako. Baka ibang expert naman ang <laughs> kailangan makausap dyan.
O yan, kasi baka exorcism, hindi na <laughs> saktong exorcism yun. Father Mon, ako'y natutuwa at nagkausap tayo tungkol sa mga bagay nito kasi talaga may mga dapat tayong suriin kahit nasa Biblia, parang mahirap maunawaan. And it doesn't mean na dahil hindi mo nasasaksihan, na wala kang nakikita, hindi totoo. And then, Father Mon, maraming salamat. Baka sa susunod na pagkakataon, magkaroon ulit tayo ng ganitong klase ho ng uri ng discussion, Father Mon.
Opo, opo. Anytime, anytime. Kami naman, no, we're here to catechise.
Nakaisip na nga kami ng pelikulang Pinoy version ng The Pope's Exorcist. Eh. Pinoy Exorcist. Naku, naputol sa Viber. Father Mon, ayun na. Pakisabi na lang kay Father Mon na parang Kaloy, maraming maraming salamat. Thank you, Father Ramon Unson Merino, Assisting Exorcist, Archdiocese of Manila.